Ito na yung ating sopas. Yung nakikita nyong hotdog ay bangus hotdog yan. Good morning! For today's breakfast, gagawa tayo ng almond flour na pancake. Last time ay coconut powder. Hindi ko masyadong bet. So try natin yung almond flour. Lagyan natin ng konting salt. Stevia.
Aris.
Yan. Ito ay half cup, so dalawang ganito.
May ano pa yan.
And then 1 teaspoon na baking powder. Ito na yung last ingredients natin. Ingredient. Ayan. Tapos haluin na natin. Yan, ganyan yung magiging itsura nyo. Malapot. Grabe, maulan pa rin yung panahon kahit wala naman ng bagyo. Hindi nyo masyadong makikita, pero ayan. And habang hinihintay kong uminit itong kawali para sa pagpiprituhan. Bali, itong pancake sa akin lang to <laughs> kasi mahirap gumawa nito eh. I mean, hindi ganun kadali, pati ingredients. Kailangan online pa orderin. Sila mahal ipag ano ko sila, pagluluto ko sila ng unmeat na luncheon meat, egg, tsaka fried rice. After kong maprito to, yun ang breakfast namin. Ang ginawa ko is tagi-isang kutsara lang para mas madaling ma-flip nang hindi siya masisira. Okay, nag-work yung ginawa natin na 1 tablespoon lang. Kasi ayan, na-flip ko sila ng maganda. Medyo natusta lang to isa. Ito na yung breakfast nila. Pero kakain din ako ng unmeat spam. Fried rice. Magtitimpla naman ako ng kape bago kumain. Ang gamit ko ngayon ay decaf. Kasi sumasama na naman yung pakiramdam ko sa regular na kape. As in kahapon nagpunta kami sa San Juan, Batangas. Tapos on the way, bumili kami ng pick-up coffee sa Tiaong. Diyos ko, nagpalpitate ang lolo nyo, sumama ang pakiramdam. Kaya sabi ko, hindi na talaga muna ako magre-regular na kape. Decaf na lang. Ito kahit gaano karami yung ilagay ko, gusto ko kasi sa kape mapait. Hindi ako nagpapalpitate.
Tapos, lalagyan ko siya ng condensed milk. Nilalagay ko sa separate na lalagyan yung condensed milk after ma-open. Hindi ko siya nililib sa can. Tapos almond milk. Actually, oat milk talaga yung favorite ko kaso ubos na. So, almond milk muna. Pero na-find out ko na mataas sa oxalate ang almond milk. Kaya next time, yung macadamia milk, yun yung binibili ko dati. Yun yung bibilin ko uli kasi prone ako sa kidney stone. Pag mataas sa oxalate yung pagkain, nakaka-kidney stones. Tikman nga natin pag almond milk. Pwede na.
Okay.
Pero mas masarap talaga oat milk.
Mukha naman siyang tinapay.
Yung iba, may merienda or breakfast bukas. Una ko munang tikman yung pancake lang siya lang.
May ketchup doon, oh. Kung sumasawsaw. Ketchup. Ketchup eh.
Pwede na. Parang medyo lasa pa rin ng coconut flour. Ano? Ay, yung ito.
Ha?
Hindi, akala ko ano sinasabi mo, ketchup pala.
Ah.
Oh. Dry talaga yung almond na ano, pancake.
Na pancake.
Tikman. Iba pa rin yung pancake talaga. So, pwede na.
Dry nga.
Magandang hapon. On the way kami sa BPI kasi if napanood niyo yung vlog ko, yung nagamit yung ATM card ko sa ibang bansa. I mean, online ng mga hackers. Di ba, dinispute ko yon. Okay na, kailangan ko lang pumunta sa BPI, may kailangang pirmahan. Actually, change driver, wala pa lang dalang wallet si Mahal. Wala siyang <laughs> lisensya, so ako kailangan mag-drive. Magpapakabit kami ng, ang tawag doon, dashcam. Yan, magkaka-dashcam na si Ate Shomao. 800 yung pakabit. Pero yung dashcam, magkano bili mo?
4,900. Dapat 8,000 yan eh.
4,900.
Naka-sale.
Naka-sale daw, dating 9K. Ganun pa rin yung singit-singit.
May dashcam na si Ate Shomao. Ayan. Kaya lang sabi ko parang medyo mababa. Ayan, oh, kita. So baka ilipat daw ni Mahal dito sa gilid. Nasa SM San Pablo na kami. Mag-grocery lang. Tapos, uwi na rin. Yaw-yaw. Magyayaw-yaw. Ay, magyayaw-yaw pala kami. Pero hati lang. Kasi mahal eh. Tapos bawas carbs na rin. At calories. Merienda muna kami sa Greenwich yung spinach wrap.
Pizza wrap.
Pizza wrap. Cheesy. Sarap. Gulaman. Standing ovation lang sa food court.
Ano ang tissue binigay? Messy lang.
First time namin ito kinain. Masarap naman. Sarap ba?
Love.
Sarap. 99 pesos lang. Pag tatlo, 279. Nasa SM na supermarket kami. Nakita ko lang to, Bounty Fresh pero plant-based nuggets. Kakaiba. I mean kakaiba kasi from Bounty Fresh. Yaw-yaw, bago umuwi, hati lang uli kami. Sabi ko kinikilig ako kasi sobrang bihira kami magyaw-yaw kasi kamahal. Napakasarap, lalo na yung pistachio sauce niya. Mas gusto ko to kaysa yung Dubai chocolate na nauuso sa yung binili natin ang mahal-mahal.
Okay. Contis.
Konti. Yaw-yaw na lang. Mahal. Pero mas mura pa rin. Libo din yung Dubai chocolate cake na yun.
Nawala na nga craze nun eh. Ano ba kayo bumibili?
<laughs> Bahay na kami. Kinukulit ako ni Pretty. Oh, ano? Sleep na dyan. Pretty, sleep na dyan. Huwag ka na bumaba. Gusto pang bumaba eh. Sleep na. Good night. Good night yan sa kanila. Good night po. <laughs> Lambing-lambing talaga. Aray ko.
<laughs> Mukhang kawawa. Baby girl naman nakahiga pa. Good morning. Sobrang maulan pa rin. And dun sa amin sa Cainta, baha na daw, sabi ni Mama. Sana naman wag nang lumalim kasi nandun na raw sa hagdan ng coffee shop. Hindi pa naman daw umaabot sa flooring. Pero nandun na sa hagdan. Pero yung ref naman doon, nilagyan niya ng stand eh. So if ever pumasok sa loob, nakataas pa rin naman. Yun lang naman yung gamit pa lang doon na kailangan protektahan sa baha. Imbentong recipe, ito yung shirataki noodles na parang fettuccine kunyari. Tinimplahan ko lang ng kung anong merong gulay. Ginisa ko, nilagyan ko oyster sauce tsaka konting toyo. Ayan yung ginawa ko kahapon pancake na almond flour. Monay para kay La Bebe Gail. And sila Gerald pinagluto kong pansit canton. Kasi ito binili mahal kahapon sa bakery. Nakapangginaw pa ako pero huminto na yung ulan. Tikman natin yung luto ko. <laughs> Ang lasa. Matabang. Lagyan akong oyster sauce. Pang ilang araw nang makulimlim, umuulan. Siguro ano na, mahigit sa <laughs> linggo na. And finally, magsosopas na ako. Ayan, nagluluto na ako. Hinintay ko na lang. Tapos nakakainis, yung ingrown ko mahigit isang linggo na rin. Natanggal ko siya pero hindi ko alam kung may natira. Namamaga siya. Pero mas worse naman before. May natanggal naman kasi ako. Kaya lang, may sugat pa rin, nakakainis. Kaya hindi ako komportable, hindi ako makapagsapatos. Pag nagwo-walking, lagi nakatsinelas. Sakit. Pakita ko sa inyo ng malayuan na. <laughs> Kadiri kasi pag malapit. Ayan. May betadine. Kaya ganyan itsura. Pagkain pinag-uusapan, biglang napunta sa ingrown. <laughs> Good morning pala sa inyo. 7:20 pa lang ng umaga. Pero ang dilim-dilim, parang ang itsura ay alas 5 ng hapon. May work ako today, pero hindi ganun karami yung work ko. Kaya may time pa rin ako mag-vlog at magluto. Pero maghahanap-hanap, kailangan maghanap-hanap. Kung hindi, mauubusan ng pangbayad sa bills.
Ay. Si Pretty nasa labas pa kasi hindi pa siya umiihi. Yan na naman siya. Nung nag-beach kami, parang naging regular siya ng 2 days. Tapos ngayon, wala na naman. Ang tagal na naman sa labas. Kaya nauna na naman tong mga to sa loob. Silipin natin. Ayun pa siya, oh. Walang ginagawa. Ito na yung ating sopas. Yung nakikita nyong hotdog ay bangus hotdog yan. Hindi naman umuulan. <laughs> Pero malamig.
Pero sa Manila, tsaka
Hindi, I mean yung sopas. Masarap to umuulan.
malamig naman.
Kahapon talaga yung maulan. Delayed ang aking sopas. Na-lock nga pala yung Facebook ko. So yung mga friends ko sa inyo sa Facebook, baka akala nyo blind ako kayo. Hindi. Pangalawang beses na yun nangyari. Kaya ayoko na mag-Facebook. Sayang yung mga effort dun. Lalo na yung una kong Facebook, 10 taon yun. Itong huli, 2 taon. Sa Instagram nyo ako makokontak. Ayun, ayun. Tinapay dyan. Magandang hapon. Ako ngayon ay magluluto ng tortang unmeat corned beef na may mushroom. Yung sopas namin kaninang umaga, sinahugan ko yan ng unmeat corned beef, kalahati. Ito yung kalahati yung natira. Masyado kasing maraming isang lata eh. So, gagawin nating torta. Tapos may natira pa rin akong mushroom nung nagluto ako ng ano. May niluto ko may mushroom. Ah, spaghetti. Hindi ko rin nilahat yung buong can. Kalahati lang din. Tapos, freezer ko. So, ganun lang yung technique ko. Kapag masyadong marami, pinifreezer ko kasi hindi naman basta-basta nasisira sa freezer. So, yan. Hiniwaan ko lang siya ng sibuyas, bawang. Tapos, lalagyan ko na siya ng itlog. Mga 3 itlog. Tapos, ipiprito. Torta na yun. Iniinit ko yung tira naming sopas. Ayan. Konti na lang. <laughs> Mga good for one na lang.
Tapos kanina ng tanghali, nagluto pala si Mahal ng squid. Hindi ko na na-vlog. Yung tira na lang. Pakita ko sa inyo. Wait lang. Yan. Tira na lang eh. <laughs> Ano yan? Yung squid, parang nilagyan niya ng coating. Pinirito, tapos niroll niya sa itlog na maalat. Yan. Sarap. Sinawsaw ko siya sa mayonnaise, pero actually, mas masarap siya sa mayonnaise. Tapos may mustard, kaso wala kaming mustard eh. Kaya mayonnaise ko lang siya sinawsaw tsaka hot sauce. Anyway, lalagyan ko lang to ng itlog para maiprito na natin. Pasensya na nga pala, puro tayo food vlogs kasi hindi naman kami masyadong makalabas dahil bukod sa may trabaho, ako may konting trabaho na ako. Si Mahal marami siyang trabaho. Maulan. And bukas nga, birthday ni Jerome. Hindi pa namin alam kung saan kami pupunta pero somewhere malapit lang kasi baka nga bumaha. Parang yung nangyari sa NLEX, di ba may mga na-trap doon, bumaha. Kaya dito lang kami sa malapit. Tapos, baka by August, mga August na kami babalik ng Cainta para dun sa opening ng coffee shop. So, isasama ko uli kayo dun. Hopefully, matuloy na talaga ng August. <laughs> July pa dapat. Ay, June pa dapat yun. 2 months delayed. By the way, follow nyo ako sa Instagram, martlesterofficial. Lalagay ko yung link dito. Para doon nyo ako mamemessage, ganyan. Kasi nga, wala na yung Facebook ko. Tapos nag-try uli akong gumawa. Every time na may pangalan ko, kahit Lester lang, ganyan. Or yung apelido ko, may the phone. Ayaw na tanggapin ni Facebook. Nakakainis. Kasi ang istorya niyan, 2 years ago nung nasa Bulacan pa kami, na-hack yung Facebook ko. Tapos, teka, kulang sa itlog. Hindi ko alam kung anong ginawa nung hacker dun sa account ko na galit na galit si Facebook sa akin. Tuwing may something na connected sa akin, ayaw niya. Hindi ako makakreate ng bagong account. Yung Mart Lester, sinuwerte lang ako doon yung account ko ngayon na 2 years na. Kaso yun, nalock siya. Tapos ayaw na naman. Kaya Instagram muna tayo.
Tsaka ano, sa TikTok, mami-message nyo ako, martlesterofficial din. Ano? Yan na yung ating torta. So, ulam na rin namin to ngayong gabi. Pero ano, nagugutom na ako. Magme-merienda siguro ko. Magsi 6 o'clock pa lang. Mamamapak ako nito. Tapos yung sopas, yun na. Tapos mamayang dinner, hindi na ako kakain. Ano na lang. Ngut-ngutin. <laughs> Yan, piprito na natin. Pwede na. Laki, dami. <laughs> Imagine yung isang lata ng unmeat corned beef. Nagawa akong ganito kadami. Tapos ano, naisahog ko pa. Galing, ang galing ko. <laughs> Matipid. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki yun. Ganito lang siya kalaki. Pero naisahog ko yung kalahati sa sopas. Tapos ngayon ito yung torta. Luto na yung ating tortang corned beef with mushroom. Ayan, tatlong itlog yan. Laki, no? Hindi nga lang perfect nung nabaliktad ko, nasira dito banda. Pero masarap yan. Lakas ng ulan. As in. Ayan. Yung harap namin, ang <laughs> taas na ng damo. Mauna na akong kumain sa kanila kasi hindi pa sila gutom. Usually mga 7 kasi nagdi-dinner yan sila Jerome. It's 6:01. <laughs> Ako muna. Gutom na ang lolo niyo. Wait lang. Ay, si Bebe Girl din daw gutom na. Kakakain lang nila ha. Pero yan, nakasampa na. Ito ang ating shirataki rice. Namin na microwave ko lang for 2 minutes. Yan, hati kami naman sa isang cup sa bawat kain. So yung isang kilo, tumatagal din sa amin. Ang bili ko noon ay 240 pesos per kilo. Actually 300 siya pero sinechempo kong may sale kaya nagiging 240. So lalagay ko yung link sa description para if ever interesado rin kayong bumili. Tapos may tinapay sila baby girl. Ito na yung ating torta. Wait lang.
Ketchup ang kabati nito or hot sauce. Hot sauce tayo. Kasi mahilig ako sa hot sauce. Dami. <laughs> Dami niya as in. At may konti ako dito. Sopas. Yung iniinit ko. Ang bilis lumamig. Ang lamig na. Grabe ang lakas ng hangin sa labas. Sobrang lakas din ng ulan. Kuha na akong hot sauce. Baby girl, entertain mo muna sila. Ang dami. Sarap. Tapos nito mag-edit ako ng video. So mag-good night na rin ako sa inyo. Para after mag-edit, relax-relax na lang kami. Bukas may work. Tsaka, birthday nga pala ni Gerald bukas. So, ang gagawin, if ever aalis kami, habang nasa work, ay habang nasa road, mag-work ako. Sana tumigil yung ulan bukas. Tingnan niyo yung na-harvest ni Gerald na sili. Oh, dami. Punong-puno yung bowl. Oh, sa tanim niya lang yan. Tapos ang lalaki, oh, ang gaganda. Pwede kami gumawa ng chili garlic para hindi masayang. Kasi baka mabulok. Hindi naman kami ganyan kahilig sa maanghang. Mahilig sa maanghang pero pa isa-isa lang. Ang dami. Tapos na ako kumain, so mag-i-edit na ako ng video. Mag-good night na ako sa inyo. Good night. Good night din from the babies. Si Pretty nakaka-adjust na, oh. Dati di niya nakakahalubilo yung mga yan eh. O ngayon, sama-sama na sila. Pero umiiwas pa rin. Good night, Pretty. Baby girl. Winnie, bye-bye, bye-bye.